Mga palangga ko, pakinggan natin ang salita ng Diyos. Marcos chapter sixteen. At nang makaraan ng Sabat, si Maria Magdalena at si Maria ang ina ni Santiago at si Salome ay nagsibili ng mga pabango upang sila'y magsiparoon at siya'y pahiran. At pagkaumagang umaga ng unang araw ng sanglinggo, ay nagsiparoon sila sa libingan ng sikat ng araw. At kanilang pinag-uusapan, sino kaya ang ating mapagpapagulong ng bato mula sa pintuan ng libingan? At pagkatingin ay nakita nilang naigulong na ang bato sapagkat yaoy totoong malaki. At pagkapasok sa libingan ay kanilang nakita ang isang binata na nakaupo sa dakong kanan, na nararamtan ng isang damit na maputi, at sila'y nangagitla. At sinabi niya sa kanila, huwag kayong mangagitla, hinahanap ninyo si Jesus, ang Nazareno, na ipinako sa krus. Siya'y nagbangon, wala siya rito. Tingnan ninyo ang dakong pinaglagyan nila sa kanya. Datapwat magsiayon kayo, sabihin ninyo sa kanyang mga alagad. At kay Pedro, siya ay nangunguna sa inyo sa Galilea. Doon siya makikita, ayon sinabi niya sa inyo. At sila'y nagsilabas at nagsitakas mula sa libingan, sapagkat sila'y nagsipangilabot at nangagitla. At hindi sila nagsasabi ng anuman sa kanino man, sapagkat sila'y nangatatakot. Siya nga'y magbangon ng unang araw ng sanglinggo, ay napakita muna siya kay Maria Magdalena, na sa kanya ay pitong demonyo ang pinalabas niya. Siya yumaon at ipinagbigay alam sa mga naging kasamahan ni Jesus, samantalang sila'y nangahahapis at nagsisitangis. At sila ng kanilang mabalitaan na siya'y nabuhay at nakita ni Magdalena, ay hindi sila nagsipaniwala. At pagkatapos ng mga bagay na ito, ay napakita siya sa ibang anyo sa dalawa sa kanila, nang sila'y nangaglalakad na patungo sa bukid. At sila'y nagsiayon at ipinagbigay alam ito sa mga iba, at kahit sa kanila'y hindi rin sila nagsipaniwala. At pagkatapos siya'y napakita sa labing isa, samantala sila'y nangakaupong nagsisikain, at ipinagbikaan sila sa kawalan nila ng pananampalataya.
At katigasan ng puso sapagkat hindi sila nagsipaniwala sa nangakakita sa kanya pagkatapos na siya ay magbangon. At sinabi niya sa kanila, magsiyaon kayo sa buong sanglibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng kinapal. Ang sumasampalataya at mabaptismuhan ay maliligtas, datapwat ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. At lalakip ang mga tandang ito sa magsisampalataya, mangagpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan, mangagsasalita sila ng mga bagong wika. Sila'y magsisihawak ng mga ahas, at kung magsiinom sila ng mga bagay na makamamatay sa anumang paraan ay hindi makasasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa mga may sakit at sila'y magsisigaling. Ang Panginoon Hesus nga, pagkatapos na sila'y nangakausap niya, ay tinanggap sa itaas ng langit at lumuklok sa kanan ng Diyos. At nagsialis sila at nagsipangaral sa lahat ng dako na gumagawang kasama nila ang Panginoon at pinatotohanan ang salita sa pamamagitan ng mga tandang kalakip siya nawa. Mga palangga ko sa pananampalataya, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoong Diyos. Amen.